Good morning, guys! Welcome back to my channel. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Ito po update kay Rhiena. Ngayon po ang schedule nila papuntang Luzon, papuntang Maynila, sa kadahilanan po na magpa-check up sa St. Luke. Yun po, nakakarating na sila doon. At ang saya-saya ni Rhiena pagdating doon, nga kasama ang kanyang mama. Ito na po, sana po maganda ang kinalabasan. Walang bad news. Okay po, good luck sa inyong dalawa dyan, Melanie and Rhiena. At alam namin nga maalagaan mo dyan si Rhiena. Kasi po, ikaw naman po talaga ang real, real mother ni Rhiena. Sana po, malalamangan mo po ang ginagawa ni Ruda sa iyong anak noon nga nasa poder pa si Rhiena kay Ruda. At alam kong malamangan mo yan. Kasi ikaw ang nakakaalam dyan sa iyong anak. Okay po, sabay natin panoorin ang kabuuang video ni Rhiena nga nandun na sa Luzon. Ang saya-saya ni Rhiena nga naga-TikTok, guys. Sa magandang room ng ilang napuntahan. Ayun na po, parang tunay na mayaman si Rhiena doon. Tingnan mo yan. O, hotel yan ang inaakyatan nila. Dito po, sabay natin panoorin ang kanyang video sa kanyang kasayahan nga nakarating sa Maynila. Ayun na po, guys. Ito na.